Pasensyahay na sa inyong parente nga adik-adik, pero dili ko napatyon. Ha? Kay dili lalim maigo og bala. Di ba? Kay ang Ginoo, kani leksyon ni nako. Mao gyud kani mga, mga katapusan na nahitabo sa akong kinabuhi, nakaana ko nga leksyon na ni. Leksyon ni nako sa akong mga binuhatan sa una.
Nay ba
Kay dili gyud diay
Nay basher nakasuot, nay basher tara ay.
ang tao, wala gyud katungod siya sa pagkitil sa kinabuhi.
Manay naong sa basher.
Huna-hunaon ninyo, sniper ang nipusil kanako. Usa ka pulis. Wala may sakit. Wa ko sakiti. Nibarog ko. Dili ko gusto mamatay. Kay gusto pa ko mo serbisyo sa katawhan sa Albuera. Gusto pa ko ipadayon ang among mga plataporma. Kay kung ako mamatay, luoy kamo ug luoy ang akong slate kay daw daugo na sab kamo sa atong kaatbang.
Daghang kay tao.
Mao ni nahitabo sa akong pagkapusilan, wala gyud ko'y laing hunahuna pagkaigo nako. Kay primero wa man ko nakabantay nga abi nako tiradora. Pag sulod sa bala diri sa akong dughan, nikuto pa yung pag-usap. Double, double action na bala ilang gigamit. Ang ilang tumong tinguha atong gayuna ang pagpatay gyud kanako. Apan wa man gitugot kay ang ilang plano sa Albuera dinautan man. Ang atoang plano sa pagserbisyo tinarong man o pagtabang sa katawhan sa Albuera. No? Luoy kaayo. Luoy kayo itong panahon na ang akong kahimtang. Wa ako naabot sa ospital, nagsige ra gyud ko huna-huna. Luoya sa ako ang mga membro kung kini iguha patal. Kaluoy sa Ginoo ang bala milikay sa akong baga ug sa bukog. Kay kung naigo pa akong baga, istorya na lang karon nga kato si Kerwin buot buotan wala gyud kuan. Di ba? Istorya na lang, di ba? Karon nga gibuhi ko, nanay, pabuta nga makalingkod na B P G kay matagamtaman nimo ang among pag-alima ug pag-atiman kaninyong mga senior citizen. Ha?
Pagkaigo nako, gidala ko sa ospital sa Ormoc Doc. Matod pa sa crew sa Ormoc Doc, ang kabing rama nga convoy kanang ila Richard, adto ra gyud na moagi sa luyo. Luyo ra gyud na sa Ormoc Doc. Unsa na diyang luyo? Murag eskwelahan man ano? S P C, anang gyud siya moagi. Pero katong higayuna, diha sa atubangan sa Ormoc Doc, nangabli sila sa ilang bintana, ug nanyagit, ug mipakpak. Yehey! Nagtuo sila nga maila na ang Albuera. Matuman na nila ang ilang mga planong dautan dinhi sa atoang lungsod. Unya, o bagay ko na namatay, nag-post na sa social media, naguna na post. Naguna na og pagampo kunuhay. Mga Hudiyo yung kidlap ko, no? Isakyan nako sila. O to, pasensya kayo kung sige sa itong nakakita sa video nga nihilak, mangayo ko ninyo o pasaylo. Gibuhat ko to. Kay nahibaw ko didto sa emergency room nga ang nagpusil o ang nangadakpan, Police Ormoc City Director o Chief Intel. Mao intawon kadtong nagpatinga-tinga na si Dodong Kerwin para dili lang tiwasan. Mao kanay tinuod. Nagtinga-tinga ko kay para dili makahuna-huna ug pagtiwas nako kay naa ko sa ilang area. Naa ko sa Ormoc. Unya nagsugo ang nagpapusil nako City Director kauban Chief Intel o kahibaw man ko og kinsa nagsugo nagsugo ana kay dili ba na moadto sa area nga dili ilang ter- teritoryo. Kato na yung kasugo, di ba? Sa inyong sa inyong una-una na nagsugo ato wala. <laughs> Oh, itago na lang na nato. Ha? Pabuto na to ang gaba nga maabot nila. Sa yun ang kahana, namakpak, yehe. Unya, kung sa ilang ibuhat, nga nakaibaw nga buhi ko, gilabay-labay ang ilang headquarters, naghimong senaryo.
Oh, kinsa may naka, nakadungog na? Ilabay. Ilahang ibuhat, gabuhat sila senaryo. Kag ilabay kuno ang ilang headquarters. Kinsa may maglabay ana? Sila may mga daotang tao. Di ba? Ang Ginoo gisugot yun nila si Kerwin. Kung unsa katinuod sa iyang pagbag-o. Kay kung wala, kung kato pa ni Kerwin sa una, mura na ni Marawi ang Albuera. Oh, daghang madamay, daghang mamatay. Kay gusto mo baos. Pero si Kerwin nagbag-o na, ipakita nato ninyo, iagi nato og husgado. Kay isaad ko ninyo nga walay patay-patay na ang lungsod sa Albuera. Pero unsa may ilang ipagpakita? Unya, mupahin din sila diri nato. Ah, si Kerwin na nipatay ana. Di ba? So kay bao ko magigutom na mo, malipayon ko nga nakita ta ninyong tanan nga mga membro sa B E P K sa akong ikaduhang o ikalimang kinabuhi. Ayaw kamo kawagtang sa inyong paglaom kay matuman ang tanang saad sa B E P K. Puhon, hapit na, Mayo dose na. Ha? Hapit na yun. Mag-vote straight kita. Kay ang ako ang kinabuhi, ako ang halad ninyo, nakita na ninyo, ug nahitabo na. Wala lang ko namatay. Ha? Kay gusto sa Ginoo, atimanon pa nako si Lolo o si Lola. No? Dili lang ko daghan og istorya kay nakaibaw naman gyud ko kung unsay gusto nako mahitabo sa Albuera. Sige, magbalik-balik ko mura kong plakang kuan. <laughs> Mura kong plakang nga gubaon. Kay puhon ug nanay community hospital na ay mga doktor ani anhan ako kay wa man ko dito patambal sa wa man ko magpadugay dito sa sa Ormoc. Iuli man ko kay twenty-four oras. Uli man ko. Andam silang mutabang sa lungsod sa Albuera ang mga espesyalista sa doktor. Puhon ang kanang imong greeter.